Hello mga kalodi! Eto, busy na naman as a mom. A day before nga eh, naghahanda na ako ng mga kailangan ng aking kalodi para sa darating na congressional meet sa Lucban. Nagaganapin nga sa Lucban, paulit-ulit, charot. At eto nga at pinagsusukat ko ang aking kalodi para sa kanyang jersey kung maayos ba at medyo nakakaramdam na nga ng inis dahil paulit-ulit na lang yung aking ginagawa sa kanya. O eto at ang dami niyang mga kinakailangan para sa kanyang dadalhin mga kalodi, ang daming kaetyosan, pati kanyang mga charger ay talaga naman pinapaganda pa niya mga kalodi. At syempre maagap kinabukasan, kaya naman kailangang matulog para may sapat na lakas ang ating kalodi. Yan. Dahil nga ako medyo masama ang pakiramdam, eh hanggang dito ko na lang muna maihahatid ang aking kalodi. Sabi ko nga sa kanya mag-iingat siya at huwag masyadong mainitin ang ulo sa pupuntahan niya. Yan. O ayan guys, nakikita nyo naman ihahatid na siya ng aking isang kalodi. Nakamotor laang mga kalodi at sira ang ating isang sasakyan, kaya tiyaga lang ng kaunti sa paglalakbay mga kalodi ko.
Anak.
Yan, good luck mga idols at sana makuha natin ang tagumpay.
Sige na. Mag-iingat ka, anak. I love you.
Toy, paano na? Paano naman ako? Hindi mo ako kasama sa video mo. Yun, so ayan, nandito kami. Nandito kami sa Shell. Hey, Lucban, here we come! You know, idol, pa-Japan ka ba, idol? Pa-Japan. You know, outfit check. Hey, outfit check naman. Hey, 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 hey. Isa pa nga, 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 isa pa nga. Isa pa nga, isa pa nga. Model? Isa pa, isa pa, isa pa, dali, no? Yeah, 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 you know. Yeah! <laughs>
Good morning! Happy day to na! Eto nga kahit medyo masama ang aking pakiramdam, eh syempre kung nasan si Kalodi at nasan ang game ball niya, andun tayo, sugod tayo kahit medyo talagang napakalamig dito sa pupuntahan natin. Syempre yan, dito yan sa Lucban, Quezon, napakalamig talaga doon mga Kalodi. Eto nga at kasama ko ang aking ibang mga Kalodis at yan, thank you sa kanila at sila yung nag-ride sa akin papunta doon sa Lucban, Quezon at syempre wala ang aking jowa, kaya sila muna ang aking kasama.
Eh, nahuli kami ng fifteen minutes.
Anong quarter na kaya? Tanungin natin.
First quarter pa lang.
Fishing foul ball, jersey number nineteen. The third personal foul, penalty. Two shots for number twenty-one.